So magdidikit kami ng pera kung saan lugar doon. So may hint naman, kung malapit po kayo doon, eh di tiyak na makukuha nyo yun. Meron tayong ano, yan, pantakip, yan ha. Yan, takpan po natin. Noong panahon ng ano, ng Kastila, sila po yung 13 na pare. Ayan na. Hello family! Magandang araw po ulit sa inyong lahat. Another day, another motovlog. Yan po, <laughs> ang ating OBR po ay si Ate Rinsey.
Yay. <laughs>
Yan, sarado ko lang <laughs> kasi malakas yung ano ng hangin. Ayan, si Ate Rinsey po ang ating OBR. Hi ka nga, Ate Rinsey.
Hello.
Ngayon pong araw na to ay napaka-exciting ng ating motovlog. Kasi bukod doon sa ating pupuntahan patungo sa BIR, no, Rinsey, doon sa may 13 Martires.
Oh, BIR DTI.
BIR, DTI. So bukod doon, eh, kaya naging exciting po yung ating motovlog ngayon. Kasi kahit hindi pa tayo monetize, mamimigay tayo ng above minimum, no, Rinsey?
Mm.
Pag sinabi above minimum, mga 500 pataas.
Oo.
So gagayahin lang natin yung mga style na napanood natin nung araw dito sa Facebook. Na alam nyo po yung ano, kung familiar kayo doon sa lugar. Tapos mag-iiwan kami ng pera roon. So hahanapin nyo lang. So magdidikit kami ng pera kung saan lugar doon. So may hint naman. Papakita namin sa inyo yung lugar. Kung malapit po kayo doon, eh di tiyak na makukuha nyo yun. Di ba, Rinsey?
<chuckles> Oo.
Ang tanging pabor lang po na hinihingi namin, eh sana ay picturean nyo na nakuha nyo na yung above minimum wage na money na nakalagay doon. At padala nyo po sa ano, sa Family Moto. Sa message nyo lang po roon, tapos picture, no?
Picture na nakuha niyo po yung pera.
O para ipopost po natin yun dito sa ating page para naman po hindi na po maghanap yung iba na hindi na masayang yung effort nila na nakuha nyo na, di ba?
Mm.
So ibig sabihin, another ano ulit yun, another lagayan ulit tayo ng pera noon, ha? So iba't ibang lugar po.
Iba't ibang lugar.
So sa umpisa, siyempre hindi naman ganun kalaki pa ang ating maibibigay sa ating mga kababayan dahil siyempre hindi pa nga tayo monetize. Pag sumuweldo na po tayo at na-monetize na, eh asahan nyo po na mas malaki po ang maibibigay na maipapamahagi ho namin. At ibabalik ho namin sa inyo lahat ng ibinibigay ninyo dito sa ating channel.
Mm.
Kaya antabayanan nyo po, ho. Pero mamaya-maya pa ho natin gagawin yon. After na ayos muna natin yung gagawin ni Ate Rinsey sa BIR at saka sa DTI.
Kasi meron pong negosyo ulit si Ate Rinsey na gusto niyang gawin. So kailangan support.
Kailangan nga lang ano, comply sa mga batas. <laughs>
Oo, eh, siyempre doon po tayo sa ano, sa legal.
Sa tama. <laughs>
Kaya kailangan natin mag-comply kung ano hinihingi ho ng batas, siyempre. Kaya kailangan natin kumpletuhin po yung mga papers, mga legal papers para po legal na legal ang negosyo.
Makapagbenta tayo.
Ha?
Makapagbenta ng legal na.
Oo, mag-online selling po si Ate Rinsey. So antabayanan nyo rin po yun kung anong mga item po yung ating mga pwedeng ibenta. Kaya syempre family, wag po kayo magkakalas. Sama po kayo. Ayan. So dito na lang po tayo, nagloob na lang po tayo. So magpunta tayo 13. Daan na lang po tayo rito sa ano, papuntang General Trias dito sa loob. Lakas po ng hangin. Sarap mag-ride. At saka masarap po kapag ano, gusto ko lagi kayong kasama. Kahit andyan lang kayo, nakaupo kayo sa bahay nyo, eh feeling nyo kasama kayo. Ang ganda po itong ano, yung front natin. Kitang-kita nyo na para kayo na rin yung nagdadrive. Yan, oh. Di ba?
Oo.
According do sa ating navigation, nandito na tayo sa Santa Clara. So General Trias na to, no?
Baka po.
Yan. Mas kuya, oh. Sobrang init to si tatay, nakakaawa naman, no? Sobrang sipag, no?
Mm.
Nakaka-inspire yung mga ganon tao. Kaya kapag may nakikita ko mga ganon, iniisip ko na napakapalad natin, no, Rinsey.
Maswerte tayo.
Kumakain tayo sa oras, nabibili natin kung ano yung gusto nating bilhin. Samantalang yung ibang tao, di ba? Tapos konting hirap lang, aangal pa. Di ba? No, maging aral po sana sa atin yan, maging ano, bagay ma-appreciate natin yung mga maliliit na bagay, bagay-bagay, di ba?
Mm.
Napakadaming taong mas gusto yung nasa kalagayan nyo, di ba? Sila mas hirap kaysa sa inyo, kaysa sa atin. Pero dire-diretso pa rin sila, nalaban sila, di ba? Kaya dapat ma-appreciate nyo lahat ng blessings, kahit maliit na blessings po yan, ipapasalamat nyo sa Diyos. Ginagawa na rin yung road. Ayan, kanan na tayo rito.
Ayun, no? Woo! Overshoot, no?
<laughs>
<laughs> Ayan, kakanan na po tayo rito. So, papuntang 13 na po tayo. Redirection na. Kagandahan talaga pag motor yung dala nyo. Sa traffic, nakakasingit-singit kayo. So, magme-menos yung oras ng biyahe nyo. Yan. Hindi katulad sa four wheels. Sobrang hirap ng ano. Ang mahal na ng gasolina na konsumo mo. <laughs>
Nawalan ka pa ng oras.
Oo, yung oras na ano. Ay, importante rin may motor kung naghahabol kayo sa oras, yan, magmotor na lang kayo. Pero huwag kayo magmasyadong magmamadali, di ba? Konting lagi pa rin ingat siyempre.
Ano yan?
Ito yung school.
Lyceum?
Anong school to rin sa'yo?
Lyceum ba 'to? Hindi ko alam.
Lyceum ba?
Ayan nga, Lyceum.
Lyceum na. Ayan na. Maganda sana.
Hindi ka na.
Dito tayo sa lilim. Whoop! Lilim! <laughs> Ayan na po. Kasalukuyang nandito na po tayo sa 13. At kung mapapansin ninyo, ayun na po yung 13 na pare, na martir. Kung mapapansin nyo, noong panahon ng ano, ng Kastila, sila po yung 13 na pare. Ayan na, na binitay.
Kaya tres.
Oo.
Kaya pala 13.
Kaya 13. 13 martir yan. Yung mga pari na yan. Ito, dito tayo. Ito na rin yung pinunta natin na.
Ito yung BIR.
Saan yan? Saan tayo yung...
Ito. Yung DTI muna eh.
Ayun na yung biyaya. DTI.
Oo.
So, hanap tayo ng DTI. Tanong natin kung saan yung DTI. Boss, magandang araw po. Saan po yung DTI? Ah, yan pong building na yan. Ayan, maraming salamat po. Pwede po motor doon. Thank you po. Ayun na pala ang DTI, nak. Ayan, dito na tayo rin sa DTI muna. Magpapaano ka muna itong building na to, anak. Ayan, oh, ayan, DTI, oh.
Ah.
So, magpapa-authenticate muna si Rinsay ng... Ano ba yan? Ng iyong... Ano pa-authenticate mo?
Papa-authenticate yung DTI certificate.
Ayaw kasi sa online niya kinuha lang yan, no? Yan, no? So, siguro dito sa loob, di na namin maiba-vlog, no? Kasi bawal yan, tiyak, di ba? So, mamaya na lang po, ha?
Ayun na nga, family. So, kakatapos lang po natin, no? So, bali, ang inuna natin yung DTI, which is okay naman, nakakuha na tayo ng certified true copy. Tapos, unfortunately, doon po sa BIR, ay kailangan pa ng appointment.
BIR.
So,
Which is, di ko alam <laughs> na kailangan na pala ng appointment.
oo, hindi niya kasi.
Ayun yun, no?
So, sobrang dami.
Ayun tayo.
Ang mangyayari kasi ano eh, no, Rinsay, napakadami na ho, napakadami ho talagang businessman dito sa Pilipinas. So, sobrang dami.
Kaya ang dami nagko-comply.
Oo. Tapos sa online ho kasi, 'di ba, kailangan na ho ng ano, kailangan na ho mag-comply sila sa ano, sa batas na sinasabi ng BIR. So, kailangan lahat sila kumuha ho noon.
Kompleto naman ako ng ano eh, ng ibang requirements. Ang kulang ko na lang din yung para sa resibo. Kaya lang akala ko kasi pwedeng magpa-print doon mismo sa BIR. Tapos sabi nila, hindi na raw sila nag-a-accommodate ng ganon. Kailangan may dala ka na raw na sarili galing sa accredited printer.
So ngayon, ang ma-share natin sa kanila, bago ho kayo pumunta ng BIR at kumuha ng permit, magpa-register, eh, siguraduhin nyo po na magpa-appointment muna kayo, no? Magpapa-appointment kayo, saan ba ang ano, appointment na sinabi? Saan online?
E-appointment ba yun?
E-appointment sa BIR.
Sa BIR? Mm.
Tapos, yung kung magpapa-layout kayo ng resibo, hindi na po nagle-layout ang BIR mismo.
Sa,
Pupunta ko kayo sa accredited na sa labas. Doon na po kayo ngayon magpapaprint, no, ng resibo.
oo.
Hindi na pwede po sa kanila, wala daw po sa kanilang ganon na, no? So malinaw 'yon. So para hindi na ho masayang yung pagod nyo. Kaya kami ay magpapaprint na rin sa labas. Accredited na rin say.
Oo.
Tapos appointment, balik ho ulit kami dyan sa BIR sa susunod. <laughs> So, natapos na ho natin yung mga ibang dapat gawin. Although, shoutout ako sa DTI ha, DTI 13 at saka BIR 13. Dahil sa kahit nasa dami ng tao doon, napaka-accommodating nila. Tapos ang mabait ng mga empleyado. So, goods no goods. Shoutout po sa inyong lahat dyan. At syempre, tapos na ho ang mga gagawin natin ngayong araw na to. Katulad ng pinangako namin sa inyo, maglalagay kami ng minimum <laughs> above minimum wage. Siguro mga 500, so hindi na ho masama yun. So nagsisimula. So, Lalagay tayo 500, no? Antabayanan nyo po kung saan natin ilalagay. O, kailangan yung nakikita nyo yung mga nasa paligid natin, kailangan may pamilyar nyo po. Tapos ngayon po, araw na ito ay February 8, Thursday po ngayong araw na ito. At ang oras po ay 4:22 PM. So, February 9 po natin i-upload to. February 9 nyo po mapapanood. O definitely ay February 8 nakalagay na po yung pera roon. Di ba, Rinse? Yung 500 na nakalagay na po doon sa dapat natin paglagyan.
Oo.
So, kailangan may pamilyar. Kung pamilyar nyo po yung lugar, malapit po kayo doon, puntahan nyo na po kagad. At legit na makakuha po kayo ng 500. Sa umpisa siguro, o yung ganong kalaking halaga ay pwede na. Pagtagal-tagal, dadagdagan po natin ang dadagdagan nyo hanggang sa maging daan-daan libo na po ang makukuha ninyo. <laughs> Hindi naman, mga libo-libo lang yan, ganyan.
Grabe.
Papanood nyo at nagugustuhan nyo po itong mga content natin ng motovlog. At kung gusto nyo po yung gano'n, nag-iiwan-iwan tayo ng mga pera para maging exciting po yung ano, yung ating vlog. Ay comment down below kung payag po kayo sa ganoon para ipagtuloy-tuloy po natin yon. At syempre kung payag po kayo at nagugustuhan ninyo, sana po ay mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel, Family Moto. At kung mapapanood nyo naman po ito sa Facebook, sa page po natin, please follow Family Moto. At page, doon sa Facebook page natin, yan. Yung picturean nyo po na nakuha nyo na, para naman ho, yun na lang po yung pinaka, ano nyo, yung pinaka pabor na hinihingi namin sa inyo para po hindi na ho maabala yung mga ibang gusto pang pumunta roon. Para maipopost na ho natin sa page natin o kaya sa Facebook o sa YouTube na nakuha nyo na po yung pera. Ano po? Para hindi na ho maabala iba nating mga kapamilya po doon. Para hindi na po sila pupunta. Kung ayaw nyo po ipakita yung mukha nyo, pwede rin ho naman, basta mapicturean nyo lang ho. Kahit yung kamay nyo na kinuha na nakuha nyo yung pera.
Oo.
Yun. Ngayon, kung hindi naman ho kayo makapasok sa Family Moto, hindi nyo may message, pwede rin ho sa Sino si Richard. Message nyo lang po kami roon para mailagay ho namin. Kasi ang Sino si Richard at Family Moto ay iisa po. Yan lang po. Na. Hop, malapit na tayo. <laughs> May ikot tayo. Anong gasolinahan to? Iniikutan natin. Ayan, may Jollibee dyan. Tapos gasolinahan. Sea oil.
Sea oil.
Sea oil. Nakikita kaya nila? Sea oil. Gasolinahan. Tapos yan ang Park Place Village. Nasa Imus tayo. Park Place Village. Yan ang mga hint. So, Malapit na tayo. Saan natin ilalagay? Tudududut. Ito, saan to? Ano to? Familiar ba kayo rito? Anong lugar to? Ha? Mukhang mahirap. Mukhang mahirap ah.
Sa ano?
Meron tayo rito 500 ah, naka-plastic. Kung if ever na uulan man, hindi rin mababasa. Kaya lalagyan po tayo natin ito para hindi kita. Bubuksan nyo yan, may 500 yan ha. So lagay natin to dito sa ating bulsa. Pagkatapos, maghuhukay tayo. Halika rito, say. Maghuhukay tayo rito. Dito lang sa bungad. Bungad lang po tayo. Ayan. Meron tayong ano, ayan, pantakip. Yan ha. Yan, nakalabas ang plastic. Isang plastic. Yan, takpan po natin. So, yun na lang ho, sa bungad lang ho. Ayan ha. So, meron pong ano, yung batong malapad na parang tiles na pinagputulan. Sa ilalim lang po noon ha. Andiyan lang po siya. So, ayan, palatandaan nyo. O, ayan, palatandaan. Ha, kita nyo. Ayan po ang paligid niya. Ayan po. Park Place Village. Andyan ang Jollibee. And dito ang Sea Oil. Yan. So ang pakiusap lang po namin talaga sa inyo ay sana ay ano nyo, mapicturan nyo na nakuha nyo na yung pera. Ho. Tapos padala nyo lang po sa Family Moto. I-post namin at masabi namin na nakuha na yung pera. So yun po family. At kami po, ay nandito po tayo sa Imus at pauwi na po. Good luck po sa makakakuha sa pera. Eh, congratulations po sa inyo. Tinatapos ko na rin po ang ating munting vlog po rito, motovlog. Sana po ay nag-enjoy ang lahat. Yan, lagi po mag-iingat na lahat at lagi po nating tatandaan. Ride safe, family first.